Yan, ayos na.
Buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang iPhone. Ayan, kita nyo naman, di ba? Nakaangat siya dahil nalaglag daw, sabi nung may-ari. Ang may-ari po nito ay isa sa na taga 11K Kape. Ayan, nalaglag daw po. Wala po siyang power. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung tornilyo, i-check natin kung ano ang nangyari. Ayan, simulan natin mga kabutingting. Ayan.
Ayan, ayos na.
Ayan. Ayan. Para, ayan. Ngayon, titingnan natin. Iangat nyo lang yan mga kabutingting na ganyan. Ayan. Kung ano ang naging dahan-dahan lang mga kabutingting kasi ayun, ito yung sa battery niya. I-check natin. Ayan mga kabutingting, apat yung tornilyo niyan. Ayan, tanggal na. Ngayon gagawin nyo, sungkitin nyo yan. Ayan. Ito yung sa LCD niya. Ito. Ayan. Ito yung sa battery. Ayan. Ayan, natanggal na natin mga kabutingting. Ito yung sa battery niya. Ayan. Oh. Okay. Ito. Labas
Oh my God! Wow!
muna natin. Ito yung sa LCD niya. Saka touchscreen yan. Ngayon, ang gagawin natin mga kabutingting, Ibabalik lang natin. Kasi maaaring na nung nalaglag, natanggal yung battery, lumuwag, nagalaw yung LCD. Pero itatry din natin kung ano yung magiging sira niya. Sana lumuwag lang yung battery kaya walang power, ayaw mag-charge. Para hindi naman gumastos ng malaki yung may-ari. Kabit muna natin yung LCD. Yan. Saka yung touchscreen. Pagka magkakabit kayo mga kabutingting ng LCD sa touchscreen, unahin yung tanggalin yung battery para hindi siya mag-ground. Yan, naikabit na natin mga kabutingting. Isunod natin tong battery. Yan. Fix natin. Ayun, tumunog na. Okay. Ngayon, itatry natin kung may power. Para malaman natin ang power natin. Okay. Wala. Ayan mga kabutingting. Di ba sinubukan natin, ayaw siyang sumindi. Ngayon, bumili tayo ng bagong battery. Ito yung bagong battery. Ito yung luma. Papakita ko lang sa inyo. Tatanggalin natin yung plastic kasi lumobo na yung battery niya. Ayan o. Kita niyo naman, di ba? Lobo na siya. Malambot na. Kaya ayaw niya sigurong mag-charge dahil maaaring nasira na yung mga cell battery niya.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ngayon, itatry natin tong bago. Para malaman natin kung yun ba talaga ang diferensya. Ayan. Okay. Subukan muna natin para malaman natin bago natin i-fix. Wait natin yung flex. Ayan mga kabutingting, naikabit na natin yung flex. Sindi natin ngayon kung okay. Ayun, bumukas, no? Tingnan natin kung magcha-charge siya. Pag nag-charge siya, battery lang ang problema. Tsaka pagka nag-open siya na, halimbawa may password o ano, tingnan natin. Hintayin lang natin saglit mga kabutingting. Ayun, lumiwanag na. Oh.
Ayun, okay na. Ayan o, siguro mga 70% to. Ayan. Itatry natin ngayon na kung magcha-charge siya. Subukan natin. Ito i-charge natin. Tingnan natin. Ayun. Ayan o. Nag-charge siya. Diba? Ayun o. 58%. Ayan. Okay na mga kabutingting. Bali, ang naging problema niya ay ang kanyang battery. Ayan o. Ayos na. Okay. Ayan mga kabutingting oh. May password siya eh. Bali, ayan oh. Ayan oh, may password siya. Ayan, okay naman na siya. Okay. Yun. Ayan oh, indicate niya, di ba? Nagcha-charge siya, di ba? Ayan oh. Kita naman eh. Okay. Subukan nating patayin para maipakita ko sa inyo na nagcha-charge siya. Ayun. Buti na lang hindi nasira yung kanyang LCD. Ayan mga kabutingting, i-fix na natin yung battery. Okay na yung ginawa nating iPhone. Ayan. Bali meron siyang apat na tornilyo. Ayan. Ayan mga kabutingting, ihigpit natin yung tornilyo. Ayan. Ayan. Apat yan mga kabutingting. Meron pang isa. Ayan, napakaliit. Ihigpit natin yung isa pang tornilyo. Bali, isa pa. Dito. Ayan. Hanap tayo. Wala na. Malaki to.
Ayan mga kabutingting, naitornilyo na natin yung apat. Ngayon ipipix na natin siya. Pag pipix yan mga kabutingting, unahin nyo rito sa ibabaw para mag-lock siya. Ayan. Ayun. Okay. Ayun, nag-lock na siya. Di ba? Tapos, meron siyang tornilyo rito mga kabutingting na dalawa. Yan. Ayan mga kabutingting, oh. Higpit natin yung dalawang tornilyo. Ayan. Yan.